Ito na yung aking nabungkal na mga patatas kanina. Ayan. Nahugasan ko na yan. At dry na. I-steam na natin para mayroon tayong hapunan. Kasama na ang tanghalian, syempre. Yan, ang ganda. Napakakinis at napaka-beautiful na mga patatas. Yan, organic na organic, sariling tanim, sariling ani. Kaya nga, kung may itinanim, may aanihin. Ayan, at lulutuin na natin, i-steam na natin. Siguro hindi lahat kasi masyadong marami naman. Yan, at magluluto ako ng salmon. Ayan, luto na yung ating steam na new potatoes. Sariling ani, masarap yan. At syempre, ang ating masarap na salmon. Ayan. Na niluto ko lang siya sa sarili niyang mantika. Ayan. May sibuyas. At saka, wow, crispy yung balat. Gusto ko yung balat. Ayan. At may scallion siya. Tapos, may puryo sipuli. At may mga spices. Ayan, wow. Crispy ang balat. Gusto ko yung mga balat sa akin. Na ayaw matumba. Tumba ka na. Ayan. Crispy yung balat. Sarap. Ayan, at yung balat na iwan doon. Daming sibuyas. Luto na. Kakain na tayo. Ayan. Salmon. And of course, mayroon akong bagong sinaing. Umuusok pa. Bagong sinaing yan, jasmine rice. Kakain na tayo. Yan. Gutom na ang mga palanggingging, kaya kakain na tayo.